Ayan guys. Ayan yung extra namin sa ano. Ayan. Yung mag-asawa na yan, ipabuti-buti lang yan, pero gamansyon yung bahay yan sa Pilipinas, ayan oh.
Tandaan niyo yung mukha ng mga yan.
Yan. Dito pabuti-buti lang yan sila. Pero sa Pilipinas yan, mansyon na yung bahay niyan. Oh. Tingnan natin kung magkano abutin yan guys.
Nasa bote yung forever.
Nasa bote pala yung forever guys. <laughs> Kita-kita oh. Ayan guys. Marami na. Tsaka yung cameraman, siyempre yung vlogger. <laughs> Ayan guys, mga dalawang linggong inuman lang yan. <laughs> Kagabi dalawang case yung nadagdag niyan. <laughs> Yan yung tinatawag dito guys na ano, buy and sell. Bibili ka tapos ibibenta mo rin. <laughs> Yan si Armano. <laughs> Si Jorin nakikinood lang. Yan yung dalawang ano, <laughs> dalawang Ilocano. Patingin-tingin, wala nang pambili.
Kamay ko talaga.
Yan, mga 200 yan pare. 200. Yan guys, ano na. 100 plus na. Uy. Balik rin mo pare. Yan, pabuti-buti lang dito guys, pero sure ball ang bigas niyan sa Pilipinas. Di pumasok pare. Pabuti-buti lang yung dalawang mag-asawa guys, pero wala na. Limpak-limpak na yan. <laughs> Diba oh? Ayun oh, marami. Hapon nakabenta ko 300 eh. Mahigit. Ngayon 100 plus. So dalawang araw natin guys, kumita tayo ng kulang-kulang 500.
Nakapagbenta ka na ngayon?
Oo. Yan pa rin mga ganyan, no? Ipunin yan. Nabibenta yan susunod eh.
Saan?
Yan mga ganyan. May iniipon ako dun. Marami. Doon sa Ipunin mo lang yan.
Wala nga eh.
Nabibenta yan bandang ano.
Yung mga hindi natanggap ng machine kasi guys, hindi pa naka-registered sa machine, kaya hindi siya tatanggapin. Pero pag bandang huli yan, nakaka-registered na yan, tatanggapin na nila yan.
Saan din yung ano, yung suntukan Kaliwa. Ah, doon.
Kita mo guys, kulang-kulang 200 na.
Hindi kantahan dati.
200 yan guys, 1.6 na yan sa Pilipinas.
6 na, no?
Matyaga lang dito mamulot guys. Talagang magkakapira ka.
Oy, oy, oy.
Oh, 200 na guys.
200 daw.
Nagtutungit kayo doon? Hindi. Wala.
Parang artista, no? Eh, yan mo naman yung mga ano.
Yun, yung mga audience kayo. Yan, yung mga audience. Yan, puro kababayan kong panggalatok yan. Ah, ano pala? Oo nga. Yan si Arman, dating artista, ngayon taga-buti, nagbubuti na lang. <laughs> Ito, extra yan sa ano, sa
Machine, no?
Kaya pare.
Credits.
Ano, hindi ko Saan yung sa loob ng bar?
7,000. Hindi, dun yun sa kwan, CB.
Sa automasin.
Oo. 7,000. Wow.
Dapat inano niya na yan, kinas out niya na.
Ayun, oh.
Nanalo pala.
Lalim na eh.
Balato.
Balato, cellphone, oh.
Hindi agad, di para wala ka wala eh.
Hindi, maganda. Anong cellphone yan?
Ha?
Anong cellphone?
24.
Bago.
Kuya John, next sa'yo.
Ayan guys.
Pantawid ni Kuya John daw.
Ibabayad ko na yan, bote.
Naka, magkano yung isang ano? 200 plus?
Ay, hindi pwede.
Pwede yan? Balik ka rin. Ah, hindi yan.
Hindi pwede.
Hindi kasama yan. Hindi, nag-iisa pa. Nag-iisa.
So, thank you for watching guys. Ito, tandaan niyo yung mga mukha niya yan. Yung mga ano na yan, mga milyonaryo na sa Pilipinas yan. <laughs>